Sa ngayon, nakakatanggap ng mga rape threats yung asawa niya. Binubuli yung kanyang anak sa eskwela. So, kailangan umaksyon talaga.
Ano bang final nating kaso, attorney?
nineteen counts po ng cyberlibel.
Against?
Bakit po nineteen?
Ah, labing siyam na beses po na nagpahayag o nagpost ng mapanirang uh, uh, imputation yung respondent, kaya po nineteen counts. Bawat uh, post na mapanira ay isang count.
Mm.
Sino-sino po ang mga nirereklamo or ano, kino-complain po dito?
Uh, dito po sa criminal case, ang finailan po natin ay si Mister Darryl Yap.
nineteen counts of ano po, sir? Anong...
Uh,
Cyber libel.
Cyber libel.
cyber libel po.
So, bakit siya lang ang may case?
Uh, ang case po natin ay cyberlibel, anyone who caused the publication. So siya po ang sinasabi namin nag-cause ng publication ng mga malicious and defamatory statements.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ito po, sir.
Sir, how about yung mga nag-share na?
Uh, merong hiwalay na kaso para doon, yun po yung writ of habeas data na nauna na namin na i-file. Uh, hinihintay na lang namin ang utos ng korte kung ito ay kinakatigan o hindi. Pero sa kasong kriminal, ang may kasong kriminal lang sa ngayon ay si Mister Darryl uh, Yap.
Attorney, is this just
Sir, Attorney, ito po ba i-clarify lang namin, ito, ito po yung social media post na sinasabi kong ni-rape ba ni Vic Sotto?
the teaser? Yung teaser lang ba, sir?
Yes, yung teaser video ito.
What about the film? Paano pag napalabas na? Ibang ano pa yun?
Uh, pag uh, pinalabas, tsaka natin siguro i-evaluate kung uh, may probable cause, kung mayroong basihan para kasuhan. Sa ngayon, ang basihan ng kaso ay yung teaser video na ipinalabas.
Attorney, may financial damages ba or paano po?
Yes po, uh, sa ilalim ng Cybercrime Act, po pwede pong humingi ng danyos ang nagrereklamo ng kasong kriminal. Kaya po kasama sa hinihingi ay ang moral damages.
Magkano po?
twenty million pesos.
Ah, attorney, ah, kung halimbawa kung mapatunayang mali sila, ilang taon? May kulong ba to?
Um, hintayin natin siguro sa korte, no, na umabot ito at ang korte ang maghahatol ng pagkakulong. Meron po, may kulong po.
At ano yung prayer po ninyo?
Ang prayer po sa criminal case ay ma-file po ito sa korte at ma- makulong ang uh, respondent sa criminal case po.
Apo, may T R O po ba sa showing or anong hinihiling?
Uh, hindi po dito sa criminal case. Hiwalay pong kaso yung writ of habeas data, and we will comment on that pag po lumabas na yung order ng korte.
Ah, pero hiniling nyo na po ng inyong kampo na ipatigil.
Yes po, meron pong hiwalay na kaso.
O ipatigil the trailer, the the showing.
Lahat po ng paglabag sa privacy ng aming kliyente ay nais naming ipatigil. Kaya po sakop po doon yung pagpapalabas ng anumang teaser video na sumasaklaw sa kanyang privacy nang walang consent ng aming kliyente.
Attorney, sinabi ni Bossing wala daw nag, nag-consult sa kanila o nagtanong man lang. Anong Ano doon?
Yun po ang basihan kung bakit nag-file kami ng uh, Writ of Habeas Data dahil walang consent. At sa ilalim ng ating Data Privacy Act, ang mga sensitive personal information, hindi mo pwedeng i-collect, i-process, i-share, i-disclose uh, nang walang pahintulot ng data subject. Kaya yun po ang basihan ng reklamo.
Attorney, when, when,
Attorney, nanghingi na po ba kayo ng advance copy ng movie?
Um, hindi, yung teaser video lang mismo ang aming basihan ng pagdidemanda.
Or hindi pa? Teaser video lang?
Attorney, when will be we be knowing the verdict? Meron na bang
Um, we don't know yet kung kailan lalabas yung order ng korte sa ilalim ng rules. Within forty-eight hours from the filing, uh, maaari ng aksyonan ng korte ito. So ito ay na-file uh, two days ago. Two days ago.
Dito rin po?
Dito rin po sa R T C. Uh, so hinihintay po namin anytime today or tomorrow, probably, or Monday. So
Attorney, nalaman niyo ba kung anong production outfit yung
Vincentiments po ang kasama sa kinasuhan namin dun sa Writ of Habeas Data.
Sino po may-ari nun, sir? Si Darryl Yap.
si Darryl Yap?
Si Darryl Yap.
Uh, attorney, anong sinasabi nito, no, tungkol dun sa mga nag-share ng mga teaser, nagpo-promote ng pelikula, damay sila sa writ of habeas data?
Nagkukomento, ganun.
Yes po, kasama po kasi ang uh, paglabag sa karapatang pantao, hindi po pwedeng sabihin good faith. No? Kung alam mo mapanira ito, huwag mo nang i-share o i-repost. No? Dahil kasama ka sa nagko-cause ng publication. Kasama ka sa naninira sa isang taong pribado.
At
Sir, paano yung freedom of expression na sinasabi sa paggawa po ng pelikula?
Tama po, pero may limitasyon eh. At ang libel ay hindi kasama sa pinoproteksyonan. Malaya kang magbigay ng sarili mong katotohanan, pero hindi mo pwedeng ibenta at mamanira ng iba. No, kaya maraming pelikula na gumagamit ng ibang mga alias, gumagamit ng ibang pamamaraan para hindi makasakit o makapanira ng iba. Pero ito, diretsahang tinawag na rapist yung aming kliyente. So,
Attorney, marami po kasi nagsasabi ng mga netizens na mahilig sa twist si Darryl Yap. So, po pwedeng sa end, pag daw, sinasabi niya kasi na wag munang husgahan yung movie. So, pwedeng at the end of the film, baka daw may twist na may bawi. Pero ganun yung sinabi ng teaser. Po pwede po bang may maiba kung sakaling iba pala yung direksyon ng movie in the end?
sa libel kasi, hindi yung intensyon ng writer o ng author ang mahalaga, kung hindi ang epekto niya sa iyong biktima. So, it's not your good intentions that will matter. Ang mag- magiging epekto nito sa iyong biktima. Sa ngayon, nakakatanggap ng mga rape threats yung asawa niya. Binubuli yung kanyang anak sa eskwela. So, kailangan umaksyon talaga.
So, apektado.
Si Miss Pauline po nakakatanggap ng rape threats?
Yes.
So,
Pati mga comments, kung babasahin niyo yung mga comment dun sa mga posts, natitrigger ito dahil sa teaser video na inilabas. Whatever good intentions he might have, the effect is already there.
so attorney, talagang apektado yung pamilya?
Apektado talaga.
Sir, politically motivated ba to?
Hindi namin masasabing politically motivated. We're only looking at the facts that we see them now. At ang nakita lang namin na facts, mayroong ipinost na defamatory sa aming kliyente. At yun ang aming inaksyonan.
Attorney, paano yung istorya kung galing mismo sa pamilya?
O wala namang problema sa istorya. No? Ang uh, pinoproteksyonan ng batas ay ang reputasyon ng taong sisirain mo, di ba? So kung may istorya ka, may tamang pamamaraan ng paghahayag ng istorya na hindi ka makakasira sa iba. Hindi naman ito ang unang beses na may gumawa ng pelikula tungkol sa ibang tao.
So kung hindi minention si Vic Sotto, okay lang?
Eh, maraming paraan. Maraming paraan. We, would, we wouldn't want to teach them on how to do a proper movie. Ah, siguro, specialty nila yon. Pero siguro naman kami ay uh, may kaalaman naman ng konti sa batas at uh, nakikita namin na may paglabag na nangyari.
Sir, paano yung proseso ngayon from here? After you filed, what will happen in the coming days?
Uh, bibigyan ng kopya ang respondent at hihingi siya ng kanyang sagot. Pagkatapos niyang uh, magsa, maghain ng sagot ay mag-i-evaluate ang piskal kung may basihan o probable cause. Uh, at kung may probable cause, dadalhin sa korte at ang korte ang mag-i-issue ng warrant of arrest.
Sir, ang showing is supposedly yata February, if I'm not mistaken.
February.
Ah, given the timeline, aabot po ba yun na may ma- ma- makuhang resolution?
Yung criminal case ay hindi para pigilan ang pelikula, kung hindi para papanagutin ang uh, naglabas ng teaser video. Yung habeas data, ang aming layunin sana ay mapigilan. So kaya hinihintay namin na lumabas yung order ng korte.
Sir,
Attorney, yung parusa dun sa mga nag-share, ano bang prayer natin sa kanila?
Uh, hindi namin sila kinasuhan dito, no, sa criminal case.
Dun sa isa, habeas data.
Doon sa habeas data, ang layunin lang ay pigilan.
Yun lang.
Uh, hinihingi, hinihingi lang namin sa korte na sila ay pigilan at kung hindi sila susunod, korte na ang magpaparusa sa kanila.
Para hindi na i-share.
Walang pananagutan yung mga nag-share as of that, as per.
Sa ngayon po, wala.
So sir, dito sa writ, kasama dun yung dapat i-take down na yung mga posts.
Yes po. Yes.
sir, may idea kayo kung may discussion na kung mababanggit din sa pelikula sila S P Sotto and Joey De Leon? Kung anong legal moves nila, wala pa naman.
Ah, wala po. Wala po, wala pa ho kaming idea dun sa movie. Yung teaser video lang po ang basehan namin.
Okay.
So, so yung, yung isang linyang yun, attorney, ganun kaano ka-destructive yun?
Well, uh, sa salita ng aming kliyente, uh, ngayon lang niya naramdaman na ganito, na na-threaten ang kanyang pamilya sa isyong forty-two years ago pa natapos. No? Lilinawin ko lang po, ah, wala hong rape. Hindi ho totoong rapist ang aming kliyente. Hindi ho totoo itong rape na ito. Gawa-gawa lang po itong kwento.
Okay.
Okay.
Okay,
Thank you, attorney.
Thank you.
salamat po. Sir, kailan na-file tong sa writ?
Oh, sorry.